Last day na nga ng ating brigada. Dahil nga sa sunod-sunod na araw na walang pasok dahil sa malakas na bagyo, so kailangan nga naming tapusin ang isang araw na pagpipintura. Inayos ko na nga itong mga kurtina para lumiwanag ang classroom. Habang hinihintay ko nga yung mga makakasama natin sa pagpipintura. Masaya nga ako dyan dahil nga may mga nag-donate. Naumpisahan na nga namin ang pagpipintura ng mga upuan. Habang naglalaro nga tong mga dalawang bulinggit. After nga naming nag-meeting ay nadatnan ko na nga patapos na sila sa pagpipintura ng mga upuan. So, ayan na nga at naumpisahan na namin ang pagpipintura ng mga pinto at yung sa window. Mabilis nga namin natatapos dahil nga marami naman kami. Si tatay nga itong nagla-last coating para daw mas lalong gumanda. Hirap nga naming naimix yung pintura dyan kaya ganyan yung nakalalabasan. Tapos na nga itong mga upuan kaya naman yung kurtina naman yung aming pinuntahan. Patapos na nga lang kami at nadatnan pa kami ng malakas na ulan. Ay naku! Patapos na nga rin si tatay at gustong gusto nang umuwi dahil nga alas dose na. Ayan, tapos na kami. Thank you for all the help. Love, love!